Hi mga mamshi! So today, samahan niyo ako dahil nagki-crave na naman ako ng gulay. At gusto ko talaga ng gulay for today. Mas maganda kasi yung pag-iba-iba yung everyday routine sa araw-araw na luto natin na bilang isang nanay. Importante talagang may gulay tayo sa ating katawan, lalo na pag lumaki tayo galing sa probinsya, talagang hinahanap ng ating katawan ang gulay. So ayan, hahaluan lang natin ng konting karne. Hiwa-hiwain natin yan ng maliliit para kahit papaano dali na rin maluto at hindi tumagal ang paglambot. At isusunod natin ang bawang, sibuyas, kamatis. At atin muna itutusta ang taba kasi dahil yung mantika niya, yun ang gagawin natin, mantika na rin sa pagsuti ng bawang, sibuyas, kamatis. Less na. Ayan na, isusunod ko yung karne at syempre lalagyan na natin ng paminta at isusunod na natin yung ating sitaw. Ipinagpalit ko lang at sobrang dami pala, hindi kasya sa kaldero. At isusunod natin yung pampalasa, ang Magic Sarap, hindi makalimutan, oyster sauce at asin. Pagkatapos, nagprito na rin ako ng manok at ayan ang ganap ko sa buhay pang araw-araw. Gumawa ng content habang naghihintay na maluto ang ulam. Siyempre, bilang isang ina, kailangan kumayod. O, di ba, luto na rin yung ating manok. So, talagang ang dami kong ganap, di ba? Hindi talaga natapos-tapos. Pero okay lang yan. Go, ganyan talaga ang bilang nanay. At tapos na, ano pang hihintay kundi kumain.